Paulo Avelino, inamin na si Kim Chiu lang ang gustong makatrabaho kahit umabot pa ng ilang dekada. Humimlay na ang lahat sa pag-amin ng aktor. Habang tumatagal, mas na-express na ni Paulo ang kanyang sarili. Nabanggit din na after ng third project nila, which is ang first movie na My Love Will Make You Disappear, ay pinapangako nito na si Kim Chiu lang ang gustong makatrabaho lang. Halatang halata na komportable at enjoy na enjoy kapag ito ang kasama. Samantala, labis naman na natuwa ang mga fans at nagbahagi ng samot-saring opinyon. Ayon sa kanila, "Ang galing mo talaga. Hindi nila isinabay yung interview sa palabas ni Marvin Agustin at Jolina Magdangal. Kilig pa rin naman ako. Kasi ang dami nang naglabasan yan, pero kilig pa rin. Ibang klase talaga silang dalawa. May respect sila sa mga movie. Kaya kahit nung 30 pa yan ng January, okay lang. Ang mahalaga, nalaman natin ang saloobin ni Papi. Kilalang kilala niya na si Kimi." Ayon pa sa isang komento, "Good vibes kasi. Lagi yan si Kimi. Hindi tupakin gaya ng iba. Kaya lagi daw siyang nag-exercise every morning to start a good day. Kasi daw nakakapag-release ng happy hormones ang exercise. More projects pa talaga, KimPau. Namin sa mga susunod na pag-amin ninyo. Patapang ng patapang sila."